Hello mga friends! Good morning and update sa aking tindahan. So marami ako mga friends ngayon na gulay at prutas. So kararating lang kahapon ng aking apple and lansones. Pero hindi naging maganda yung lansones ko dahil nga meron siya mga black-black kasi nga ito ay galing pa sa biyahe. Pero sa totoo lang mga friends, konti na lang siya kasi nga matamis siya. At ito lang naman ay sa balat lang siya kasi pag binuksan mo, okay naman. And in-explain ko siya sa mga customer ko at saka pinapatikman ko sa kanila para matikman talaga nila na matamis yung lansones. And okay naman siya, konti na lang siya sa awa ng Diyos. Kaya sa susunod, kung order man ako is, kasi kailangan, I mean, normal naman talaga na may mga ganito mga friends kapag umorder ka kasi tina-travel pa siya. So, luom siya, nakalagay siya sa kahon. Pero ganun talaga ang pagnenegosyo, meron talagang mga ganun. Pero dapat marunong ka kung paano mo o anong gagawin mo pag may mga ganitong mga bagay na nadi-deliver sa'yo. Pero matamis naman siya mga friends. Kaya yun ang ina-explain ko sa aking mga customer. And konti na lang din yung aking apple mga friends kasi nga katulad nun, no, may order sa akin ngayong umagang ito. Sobrang aga. And meron akong repolyo. Sobrang ganda ng gulay ko ngayon. Fresh na fresh. And ang ating carrots din. Kasi marami naghahanap ng carrots sa akin at saka magaganda ang aking tomato ngayon. Pero sa totoo lang mga friends, tumaas talaga ang presyo ng gulay at prutas ngayon dahil nga 'di ba may bagyo. So mahirap mag-travel, mahirap magbiyahe sila. Na-stuck sila, tapos nagmahal din yung mga gulay kasi itong carrots na to mga friends, sobrang sela nito. Pag ito ay nabasa, ay mabilis siyang mabulok. So mataas ang presyo ng gulay ngayon sa totoo lang. Pero ganun talaga. And in-explain ko naman yun sa mga customer ko din na tumataas. And naiintindihan naman nila. And sabi ko, pag natapos naman yung bagyo na yan, ay bababa din yung presyo. So depende din kasi sa pagkuha yan mga friends. Kung magkano ang dating ng gulay at prutas, medyo tataas ng konti yung presyo nun. So yan ang aking update sa aking tindahan mga friends. And nga pala, maganda ng weather ngayon dito sa Masbate. Mainit na. So maganda na ang panahon. And konti ng aking bigas at wala pa ako nabibili kasi wala pang stock. So yan mga friends. And nawalan ako ng stock mga friends ng bigas. Kasi nga, dahil nga sa bagyo, so walang biyahe, so wala ding deliver sa mga kinukuhanan namin ng bigas. So tingnan niyo yung molino ko. Ito na lang ang bigas ko, Princess Bea. Konti na lang yan. Tapos meron akong Rosana doon na tagli 5 kilo. Pero mamaya, i-check namin kung makakakuha kami ng bigas. Yun nga lang, hahanap kami sa medyo malayong lugar. So yan ang aking update sa aking tindahan mga friends. And medyo madami to kasi bagong bukas ko lang yan.
And ang good news ay maganda na ang weather dito sa Masbate. Mainit na, mga friends. Sobrang init na. I mean, hindi man sobrang init, pero maganda na to kumpara nung isang araw na talagang ulan ng ulan. Ngayon, makakapaglaba na. And also, isa pang good news, may kuryente na. <laughs> Kasi sobra talaga, mga friends, sobrang hirap kapag brown out. Alam naman natin na pag brown out, syempre madilim. Tapos, hindi ka makapagpayelo, hindi makapag, ano, walang mga malalamig na soft drinks. Pero, okay lang din naman din kasi nga kahit walang mga malalamig na soft drinks is nakakabenta pa rin tayo kasi alam naman nila na brown out, so wala ang kuryente. So, yan, benta pa rin ng soft drinks at hindi malamig. Pero syempre, mas masarap siya kung malamig, di ba? So, wala pa akong, I mean, itong frozen, yan, wala pang deliver. So, siguro kapag nagkaroon na ng biyahe, so magkakaroon na siguro ng laman itong freezer ko na to. Kasi, walang laman to. In-off ko siya. Kasi nga, ubos ang chicken ko. Yung aking frozen na foods ay ubos. So, gagawa ko ng itong aking freezer ay wala <laughs> ding laman. Ang laman lang nito, mga friends, is ice ganda. So, mabenta yan, mga friends. So, maglalagay pa ako, wala pa. And gagawa ko mamaya ng yelo. So, yan lang yung binuksan ko. Hindi pa bukas yung ref kasi lilinisan ko pa siya. Kasi nga, di ba, ilang days siya na brown out. So, yan ang aking update dito sa aking tindahan. Thank you, Lord, kasi may kuryente na. And thank you, Lord, din kasi nga maganda na yung weather natin today.